Top 3 reasons kung bakit dapat ma-impeach si Sara Duterte. Let's go!
Deserve.
Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ito na nga ang sinasabi ko sa mga bobong botante. Yan, doon sa mga biktima ng panggagahasa, no? Lalong-lalo na doon sa mga ginahasa ng inyong mga kapwa miyembro. Okay? Ang Kabataan Youth Party List, mga kaibigan, ay dumaraan ngayon sa isang bumirang na kaso. Okay? Sapagkat isang miyembro nila ang lumabas sa media at ibinulgar na siya ay makailang ulit ginahasa ng kanila ding miyembro. Deserve mo yan. Deserve mo yan. Bakit hindi ka na ba nag-e-enjoy? Kaya ngayon ka lang nagreklamo? Pasensya na po mga kaibigan. Galit po ako sa mga kriminal, galit po ako sa mga rapist. Pero, nung time na ipinagtatanggol po ninyo ang inyong grupo, ang grupo ng NPA na pinamumunuan ni na Raul Manuel, France Castro, Arlene Brosas. Diba? Ang kakapal ng mukha ninyo na sirain, wasakin ang pangalan ng mga matitinong mga party list at mga politiko. Kung ano-ano ang mga sinasabi ninyo. At nitong huli nga, matapos ang eleksyon, sabi ng spokesperson ng Kabataan Youth Party List nang hindi po iproklama, nang ipinagpaliban ng Commission on Election ang proclamation ng Duterte Youth Party List sa kabila ng nag-uumapaw na suporta ng maraming Pilipino dito, ay hindi po ipinroklama ng COMELEC ang kanilang pagkapanalo. At ngayon, no? Ngayon nga ay lumabas ang biktima ng Kabataan Youth Party List. Ayon sa kanya, siya ay ginahasa ng ilan din sa kanilang mga miyembro. Idinulog niya ang mga isyong ito sa kanila. Pero hindi po ito pinakinggan ng Kabataan Youth Party List. Attorney Renico, isa kang abogada. Abogadang bobo? O baka gusto mo ring magahasa ng kapwa mo miyembro? Yan ba yung ipinagtatanggol ninyo?
Yan ba yung ipinagtatanggol ninyo? Yung mga kauri ninyong kriminal, rapist, terorista, o sadyang kayo ang grupo na naninira sa bansa? Sa mga bobong botante naman, sa mga bobong botante naman na patuloy pa rin naniniwala at bumuboto sa Kabataan Youth Party List, sa Gabriela, sa ACT Teachers Party List, sa Makabayan Bloc. Ano ang nakita ninyo? Kina Raul Manuel, Gabriela, na si Arlene Brosas, France Castro, kung bakit ang kanilang mga party list ay ibinoboto pa rin ninyo? Hindi kayo marunong mag-research. Sa bagay, yung mga matatanda na mga botante, even my family, some of my family, guilty rin ako eh. Bakit? Kasi minsan tinatanong ko nanay ko, sino tong iboboto mong party list, nay? Ah, gusto ko ito. Maganda kasi ginagawa nito. 'Di ba? Kasi ang matatanda hindi na nagre-research, hindi na nagtatanong. Kaya itong mga party list na nasa grupo ng CPP, NPA, NDF ay patuloy pa rin pong nananalo. No, ngayon po, doon sa biktima ng rape ng Kabataan Youth Party List member, pasensya na, pero deserve mo yan. Siguro sabi nga ni Rizal, kung kinakailangang magtanda, kung kinakailangang ipaintindi sa isang tao ang isang bagay na hindi niya naiintindihan o ayaw niyang intindihin, kailangan mong saktan ang kanyang kalooban para maramdaman nito yung nais mong sabihin. Ngayon, para maramdaman mo ang nais sabihin ng inyong lingkod, deserve mong magahasa. Dahil kung hindi ka pa nagahasa, baka ipagtatanggol mo pa rin yung Kabataan Youth Party List. Ganun lang kasimple yun.
Di ba? Attorney Renico, sino sa mga miyembro ng Kabataan Youth Party List ang rapist? Gabriela, Arlene Brosas, ipagtanggol mo ang kabataang ginahasa. France Castro, na isang pekeng guro na hindi nakarehistro sa PRC. Nakakagigil, di ba? Nakakagigil. Alam niyo, hindi ako galit dito sa mga party list na to eh. Ang galit ako dun sa mga tao na mga bobo. Lalo na dun sa mga bumoto sa Kabataan Youth Party List. Bumoto sa Kabataan Youth Party List. Bumoto sa Gabriela. Bumoto sa Akbayan. Bumoto sa ACT Teachers Party List. Palibhasa, nabasa nyo lang, teachers. Tumutulong ito sa mga teachers. Kabataan. Ito ay para sa mga kabataan. Gabriela, ito, tumutulong ito para sa mga kababaihan. Gabriela, ilan na ba sa mga biktima ng rape ang inyong naipagtanggol? Diba? Kailangan pang kayo mismo ang maglokohan bago kayo mag-ingay. Diba? Nakakahiya. Nakakahiya, Attorney Renico. Ilang taon mong tinapos ang pagiging abogada, pero hindi mo ginagamit ng tama. Ngayon, ilabas mo sa publiko. Ito ang hamon ko. Okay, sige, bigyan ka pa namin ng pagkakataon, Attorney Renico. Ilabas mo sa publiko ang mga rapist ng inyong miyembro. Kasuhan mo. Isa kang abogada, di ba? Kasuhan mo ng rape. Yun lang.